Ayun guys, si Boss Normax. Andun siya sa dulo ng bato. Boss Normax. Si Boss Normax, eh, marami baga, boss. Malupit ka talaga, boss. Kintob, kintob yan, boss. Grabeng huli ni Boss Normax. Ayan guys, nakahuli siya ng kugita malaki. Malaki, ho. Dami huli ni Boss Normax. Kay Norman lang yan, boss. Guys, wala pa yan huli ko. Bukas pa ako maghuli. Guys, laki. Laki ng huli ni Boss Normax. Special yung bata, guys. Alalay lang, alalay lang. Alalay lang, guys. Di ka magpaguyo. Alalay lang, boss. Paspas, paspas. Paspas, paspas. Paspas, yan. Oy, putik. Boss Mac, delikado. Hayaan mo lang, di pagpahuguti. At isabay mo ya, hata. Itaas mo, itaas mo, itaas, itaas mo, itaas mo. Hatang, boss. Pag nag-ano, ihanap mo ni buwelo. Magbaba ka muna doon, dit. Tapos ihanap mo ni buwelo, palusot mo dito.
Di pagpaparsa. Ay guys, GT yan. Ha? Tusa mo lang, tusa mo lang, tusa. Pahayon mo, pahayon mo, pahayon mo. Papunta dito. Yan, yan. Pasabay, sabay mo sa luso. Punta dito. Punta dito, punta ka na dito. Isabay mo sa suya. Patay, isabay mo sa sa otro. Ang sira to. Ayun guys. Ano tong sira? Ang sira to, boss. Ewan ko, ano sira? What's that? Ay, ano to? Tangigi? Ako. Oh. Ara, boss. Ara na hook, boss. Oh, first time to. Galing.
Makabuhi na.
Ara na, ara na. Galga. <laughs> Ah, guys. Ay, sorry, sorry, sorry. Wow! Grabe na naman ang smile ni Pangol. Ayos, fish on. Bagyo, bagyo. Ang lakas ng bagyo sa amin dito, guys. Andito kami sa malayong isla, guys. Bagyo, guys. Lakas ng alon. Parang waves. Boss. Whoops! Ang lakas! <laughs> Huwag ka na humawak dito. Ngayon, life jacket ka naman. Baba ka dyan. Yan na, ah. <laughs> Ano ka na lang, magpaagos ka na lang. Hilahin na lang kita.
Napapagod na.
Ang sipag mo naman.
Marami ang
Pwede mo mabuti. Marami? Ilan?
Lima.
Putang ina, paano mo dinahin dyan? Isa-isa?
Hindi, dyan lang, nakakalat.
Hindi. May laman? Wala.
Wala.
Akala ko may laman.
Wala dyan lang.
Yan. Tumitigas pa ako ah. Boss! Sa 29, boss, mabanit kita sa pulo. Sa pulo. Nanagas bitis ko. Putang ina, sakit gagalaw hindi yung life jacket. Doon ka naman sa kabila dito. Dito, dito. Diyan, baba ka dyan ah. Hawakan mo muna to. Diyan ka muna. Tapos i-ano mo sa akin ah. Isunod mo. Wait lang, wait lang. Ibaba ko lang ito dun.
Ah. Ano to? Flat na to? Ha? Hindi, doon ka na. Lagyan mo ng tubig yan. Oh, dahan-dahanin mo na to. Wait lang, wait lang. Baka matusok mo ha. Ano to? Akin na.
Dito kayo?
Dun. Di ba pang ano dun? Sa ano mo? Trapal. Ay sa tent. Para hindi ka maulanan dun. Halika dito, halika dito, halika dito. Ah, itong rod na to, idala mo lang to doon ah. Ah. Dandahanin mo to ah. Kasi wala na tong ano, lagyan ah. Kaya't ibababa lang kita. Akin na. Dito ka na dumaan. Una ka na. Unahin ko muna to. Ano, boss? Kaya pa, boss? Ay, gloves mo, boss. Pino, boyo. Taas. Diyan mo itaas, sa taas mo yung kamubitis mo. Yan. Kaya mo yan. Kaya mo dyan.
Una ka na?
Hindi, ibibigay ko lang to. Ah. Ay, boss, yung galon dami, boss. Ibaryo ko. Kunin mo nga. Huwag mo sa akin.
Una ka na kaya?
Ha?
Una ka na.
Hindi, hindi. Alalayan kita. Aw.
Doon mo ko alalayan sa kabila.
Sa bala. Baba. Ah, sige. Okay, boss. Magaba to. Kasi ni pasar, boss. Di mo sila, boss, oh. Doon mo to, boss, ha. Inutan, boss, ha. Ini.
Oh, putang ina. Rangkaw pa lang to. Wait lang, Joy. Labasan na lahat ng tukpo, ah. Tapos dito. Sige. Wait lang, wait lang. Eh. Tama kasi ano. GoPro. Ay. Yeah. Ow. Ay, puta. Kinapos ako, ah.